Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw po na ito ay pag-usapan po natin ang lungsod ng Makati City. Nagbabalik pong muli ang EHREEKS VLOG. Ang City of Makati po ay isa sa highly urbanized city in National Capital Region. One of the leading financial centers in the Philippines. Also known for being a major cultural and entertainment hub in the Philippines. Ang City of Makati ay founded on June 1, 1670. Ang City of Makati po ay dating tinatawag na San Pedro de Macati. At noong February 28, 1914, tinawag po itong Makati. Naging isang ganap na city noong February 4, 1995. At noon pong taong 2023 ay nagkaroon ho ng territorial change o pagbabago ho ng nasasakupan ho ng buong Makati dahil ang 10 barangay ho ng Embo Barangays ng Makati ay napunta ho sa lungsod ng Taguig City. Ang 10 barangay ho na ito ay ang Cembo, South Cembo, Pitogo, Post Proper Northside, Post Proper Southside, Rizal, Pembo, Comembo, East Rembo at ang West Rembo. Ayon ho sa history, ang Proclamation 2475 na inisyu ho ng dating Pangulong President Ferdinand Marcos ay unlawfully transferred the jurisdiction of Fort Bonifacio and Embo Barangays to Makati. So napunta ho yung mga barangay ho na yon sa bayan ho o lungsod ng Makati. At dahil ho sa pangyayaring yan, ang Taguig ho ay tumutol sa proclamation ho na yan dahil ho nabura ang boundaries nang wala hong required ho na plebisito na nire-require ho ng Constitution, kaya sila ho ay tumutol ho dyan sa proclamation na yan. At dahil nga ho sa nasabing proklamasyon ho na yon ng dating Pangulong Ferdinand Marcos mula ho 1986 hanggang 2023, yun hong 10 Embo Barangays ay under ho ng jurisdiction ng Makati. Subalit noong April 2023 ho, naglabas ho ng pahayag ang Supreme Court na nagpapabor ho sa bayan ng Taguig. Kaya yung 10 barangay ho na yon ay napunta ho sa jurisdiction ng City of Taguig.
At ito na ho yung mapa na bago ho ng Makati na kung saan ho 23 barangay ho ang kanilang nasasakupan ho sa kasalukuyan. Ang kasalukuyan hong City Mayor ho ng lungsod ng Makati ay walang iba ho kundi si Abby Binay Campos. At siya po ay naging alkalde mula 2016 to 2019, 2019 to 2022 at 2022 to 2025. So nasa ikatlong termino na ho itong mayor ho ng Makati. At siya din ho ay dating naging representative ng 2nd District of Makati noong 2007 to 2016. Ito ho yung resulta noong 2016 sa Makati. Nakakuha po ng botong 160,320 votes po itong si Mayor Abby Binay laban ho kay Romulo Kid Peña Jr. na nakakuha lamang ho ng 142,257 votes. At noon naman ho nga 2019 ay naglaban ho ang magkapatid na Abigail Binay at si Junjun Binay, at dyan po sa pangyayaring yan ay nanalo po si Mayor Abby Binay na nakakuha ng 179,522 laban ho kay Junjun Binay na nakakuha lamang ng 98,653 votes. Ito ho yung resulta ng 2022 election na kung saan ho ay nagwaging muli sa ikatlong pagkakataon ho itong si Mayor Abby Binay Campos na nakakuha ho ng 338,819 votes laban ho sa kanyang kalaban na si Joel Hernandez na independent candidate na nakakuha lamang ho ng 16,640 votes. At dahil ho tatlong termino na ho si Mayor Abby Binay, siya ho ay nagpasyang mag-file ng Certificate of Candidacy para po lumaban sa pagkasenador. Ang Vice Mayor po ng City of Makati ay walang iba po kundi si Monique Lagdameo na nagsimula po ang kanyang termino noon pong 2016 at muli siyang nanalo noong 2022 bilang Vice Mayor ho ng City of Makati at siya ay magsisilbi hanggang June 30, 2025. Siya din ho ay dating naging SK Chairman noong 1996 to 2002, City Councilor po mula noong 2004 to 2010 at representative po ng 1st District mula po 2010 hanggang 2016.
Ayon ho sa COMELEC ay ito ho ang maglalaban-laban ho sa pagka-mayor sa City of Makati. Unang-una na ho sa listahan dyan ay si Senator Nancy Binay na kapatid ho ng kasalukuyang Mayor Abby Binay, at ang sumunod ho dyan ay ang kanyang brother-in-law si Luis Ocampo Jr. na kasalukuyan pong representative ng ikalawang distrito ho ng Makati. At ang sunod ho dyan ay ang aktor ho na si Victor Neri at ang isa ho ay si Orlando Solidum. Naging personal assistant po si Senator Nancy Binay noong mayor po ang kanyang ina noong 1998 hanggang 2001, at noong 2010 ay naging personal assistant po siya noong ang kanyang ama si Jejomar Binay ay Vice President po ng Pilipinas at naging senador po siya mula noong 2013 hanggang ngayon hong 2025. Ito pong si Luis Campos Jr. ay ito po ang asawa ng kasalukuyang mayor po ng Makati na si Abby Binay, at ito po ay kasalukuyang representative ng 2nd District of Makati. Siya po ay isang lawyer, politician at businessman. So siya po ay naging representative mula 2016 at matatapos po ang kanyang termino sa June 30, 2025. So lumalabas po na ikatlong termino na po siyang representative ng 2nd District of Makati. Pagdating naman po sa labanan ng Vice Mayor sa City of Makati, ang maglalaban ho dyan ay ang dating aktor at athlete po na si Monspur Del Rosario at ito pong si Kid Peña. So sila po ang dalawa na magkalaban sa pagka-vice alkalde po ng City of Makati. Si Monspur Del Rosario ho na aktor ay dati hong naging City Councilor ng Makati mula 2010 to 2016. Naging representative din ho siya mula 2016 to 2019 sa 1st District ho ng City of Makati at lumaban ho siya ng Vice Mayor noong 2019 pero hindi ho nagwagi. At noong 2022 ho ay siya'y lumaban din bilang senador, subalit hindi po siya pinalad na makasama sa Magic 12. At ngayon pong 2025 siya po ay naghain ng COC para po lumaban ng Vice Mayor ng City of Makati. Ito pong si Kid Peña ay naging councilor and chairman ng Barangay Valenzuela, Makati at naging ABC President mula 2007 hanggang 2010.
Siya po ay dati na rin naging Vice Mayor mula 2010 hanggang 2016 at siya po ay naging acting mayor mula po noong nasuspinde ang dating mayor po na si Junjun Binay. At siya po ay tumakbo ng representative noong 2016 subalit hindi po pinalad at natalo po siya ng kasalukuyang mayor Abby Binay. At siya po ay naging representative ng 1st District mula 2019 at matatapos po ang kanyang termino sa June 30, 2025. So ito ho yung grupo ni Nancy Binay at ni Monspur Del Rosario po na tatakbong mayor at vice mayor ho ng City of Makati. At ito naman ho yung grupo ho ni Luis Campos Jr. at ni Kid Peña na lalaban ho ng mayor at vice mayor ng City of Makati. Samantalang ito ho nga kasalukuyang vice mayor na si Monique Lagdameo ay lalaban ho sa pagka-representative ho sa City of Makati. So ito po ang magtutunggali na mahigpit sa labanan ho ng pagka-mayor sa City of Makati, itong si Senator Nancy Binay at ang asawa ng kanyang kapatid na kasalukuyang mayor ng Makati na si Abby Binay. So ito pong dalawang ito ang tiyak na maglalaban at hihingi ng oo o matamis na oo ng lahat ng botante po ng City of Makati. So kaabang-abang ho ang magiging resulta ho ng eleksyon sa City of Makati sa darating ho na May 12, 2025. So hanggang dito na lang po muna ang ating vlog. Maraming maraming salamat ho sa lahat ng patuloy na nanonood sa aking mga ina-upload na video. And maraming salamat po sa lahat ng nag-subscribe. Maraming salamat po sa panonood. God bless po.